Nasa linya po ng ating komunikasyon si Rosario Guzman, ang Research Head ng IBON Foundation, para po pag-usapan natin itong inflation, rice tariffication law amendments, and of course, yung usapin nga dito sa imported rice. Magandang umaga po sa inyo, Miss Rosario Guzman.
Magandang umaga po sa inyo at sa ating mga tagapanood, tagapakinig.
Yes, thanks for joining us today. Hingi lang po kami ng reaction po mula sa inyo tungkol nga po dito sa pagpapababa ng taripa ng imported rice na mula 35% to 15%.
Ang dinadahilan po kasi kung bakit kailangan babaan ay para daw bumaba ang presyo ng bigas sa lokal na pamilihan. Nakita na natin noon na binabayan, no, 35% na actually yung pinanggagalingan natin kasi noong 2021 ay binaba siya ng mula 40%, ginawang uniform kahit saan mo binili yung imported na bigas, 35% ang taripa. Ngayon ay binababa nila ng 15%. Ang masasabi natin, yung panahon na binaba na nila noon ay tuloy-tuloy pa rin naman na tumaas yung bigas sa lokal na pamilihan. Halimbawa, kung 2021 yan hanggang 2023, yung regular milled rice ay tumaas ng 8 pesos kada kilo, habang yung well-milled ay tumaas din ng 10 piso kada kilo. So, hindi niya talaga na kumbaga na moderate, no, or napigil yung inflation, lalo na yung sa rice ngayon nakikita natin double digit yung inflation rate, no, ng bigas, nasa 23% inflation siya. So hindi solusyon yung pagkakaroon ng low tariff nang sa ganun ay maakit o bumaba yung presyo ng pagpasok ng imported na bigas kasi nakita rin natin na sa loob ng mga panahon na yon ay nagmahal din naman ang imported rice sa pandaigdigang pamilihan. Kaya lagi na lagi sinasabi natin, ang solusyon talaga dyan, bigyan ng production support yung ating mga lokal na magsasaka para nang sa ganun ay maging stable yung price natin sa lokal na pamilihan. Pero kung titingnan natin sa same period na binabanggit namin, ay 3 piso lang ang itinaas naman ng farm gate price ng ating mga magsasaka.
Opo.
Kaya parang presyong palugi pa rin, no, yung ating lokal na produksyon.
Eh, Ma'am Rosario, kasi ang sabi naman po nila, tama po kayo, eh, pero ang sabi po nila, magbibigay naman po talaga sila for domestic production na via subsidies and other programs.
Yeah.
So, kaya okay lang din naman daw po na merong pagbaba ng taripa.
Ang isa nating pwedeng isantabi na argument ay yung sinasabing by lowering tariffs, bababa ang presyo ng imported at makikinabang yung lokal na pamilihan sa murang imported na bigas.
Mm.
Hindi po yun nangyari. Sinabi na rin nila yan noong 2019 nung ipinasa yung rice tarification law. Pero mula 2019, tinitingnan natin yung figures from the Philippine Statistics Authority, kabaliktaran yung nangyari. So may pagka-inverse, no?
Mm.
Yung trend ng presyo, hindi lang sa lokal na pamilihan, kundi mismong yung imported din na bigas.
Opo.
Kaya ang sinasabi namin, yung importasyon, hindi siya, o yung import price, hindi siya nakasalalay dun sa kung tayo ba ay mababa ang taripa, therefore ang Vietnam o ang Thailand ay maienganyong mag-export sa atin.
Mm. Mm.
Mm.
Nakasalalay pa rin yung kanilang pag-e-export sa sarili nilang mga pangangailangan. Kaya ang magandang solusyon ay we look after our own needs, no?
Mm.
Hindi yung nakaasa tayo sa importasyon. Kaya yun yung hindi na namin maintindihan bakit tuloy-tuloy pa rin yung argument at ibababa pa ng 15%, lalong ikalulugi ito ng ating mga magsasaka.
Mm. Opo. Nabanggit niyo po, ma'am, ano ho, na hindi niyo maintindihan kung bakit despite na hindi maitatanggi na datos, facts, ano, na hindi ito effective doon sa mithiin na pababain ang presyo sa merkado, kayo po, ano naiisip nyo? Eh, itong mga taong ito, hindi naman ito, support, ito naman ay matatalino. <laughs> Di ba mga graduate ito ng mga eskwelahan na, di ba, na mga mahuhusay sa economics.
Opo. <laughs> Ang noon pa man po, nung binaba nila na all 35% na all tariff na yun, ano, that was 2021, ay binanggit na natin na, okay, paborable yan sa trader.
Mm. Mm.
So kung yung ang pag-trader po, yung ibig sabihin natin, hindi lang yung lokal na middleman sa kanayunan, ano, kundi yung mismong importer na siyang magtitinda sa local market.
Mm. Mm. Mm.
So very favorable sa trader yan kasi makukuha niya yan with low tariffs, pero kaya niyang ibenta yan even with a higher margin. So sabi namin, yung pagbagsak talaga ng taripa at liberalisasyon talaga yung patakaran is very favorable, lalo na po kung ang talagang nananaig sa atin ay yung trader sa halip na yung producer.
Mm. Mm. Sige, ma'am.
Kaya yung 15% very favorable po yan sa kanila.
Mm. Okay, sige. So, saan po, ano po ang nakikita ninyo na hindi magandang ibubunga nito sa ating pong ekonomiya, sa ating pong consumer prices, at maging dito po ngayon sa dapat nakukuhang pondo para po sa Rice Competitiveness Enhancement Fund?
Unahin ko po yung sa production kasi yun naman talaga yung sana inaasahan natin.
Mm.
Staple ang rice, hindi ko na siguro yan i-over-argue.
Mm.
Staple siya pero we remain the number one importer ng rice in the world. So may problema, kumbaga may disbalansyado doon mismo sa economic direction natin. Kung staple yan at nakaasa tayo sa importation or sobrang lagi lang natin inaakit yung mga imported na produkto, ay darating ang panahon, hindi yan magbibigay sa atin ng food security.
Mm.
Kaya ang sinasabi natin, sa economy, sana ang mga plinaplanuhan natin ay yung mga mahalagang pangangailangan natin. At paano yon is boost the local production. Napakalawak ng ating pwedeng lupain, no, para sa staple or sa cereals, ay, pero ang ating budget for that ay hindi karampatan.
Mm. Opo.
Tapos pangalawa sa consumer, noon pa man sabi natin, siyempre meron talagang ano, no, merong pagbagsak taas ng presyo. Lalo na kung nakaasa tayo sa pandaigdigang pamilihan. So siyempre ang tinitingnan natin dyan ay oil, no? We're so dependent on imported oil. So yung pagbagsak taas ng presyo sa oil ay dapat meron din talagang government intervention pagdating sa inflation or sa prices, sa domestic prices. So ang nakita natin ngayon, petroleum ang tumaas, siyempre di apektado na lahat ng produksyon, pero hindi dapat magbagsak taas ang presyo ng bigas. Pero dahil nakaasa tayo doon sa pandaigdigang pamilihan, sobrang apektado tayo doon sa volatility ng rice prices. So ang sinasabi natin, intervention ang kailangan natin sa consumers din. Dapat meron ding malaki ha, hindi po yung mga parang tokenistic na Kadiwa Center. Dapat may malaking market intervention yung ating pamahalaan. Magsisimula rin yon sa buying price sana ng palay or ng bigas mula sa mga magsasaka.
Mm. Opo.
Tapos siguro sa pangkalahatan ay i-review talaga, no, ano yung ating rice industry policy, dahil ito ay isang food security issue, ay talagang ilagay natin yung ating pera <laughs> doon sa kung ano yung sinasabi natin na I am for food security, etc., etc.
Mm. <clears throat> Mm. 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 Opo.
And again, that's a government intervention.
Opo, opo. Opo. Ma'am, ilang taon na po kayo sa IBON, ma'am, Foundation sa research natin?
<laughs> Mga 31 years na po, Sir Ted.
Yun, nakita mo, Angela, 31. So, siya rin yung ating nakakausap doon sa usapin ng mining, no, yung kanyang contribution sa ating GDP, etc.
Tagal na. Yes.
So, si Ma'am Rosario Guzman, I'm sure, noong pahong panahon na iyon, nung unang nagsimula kayo sa IBON, ito na sinasabi ninyo, <laughs> di ba, na problema natin sa staple,
Mm.
Opo.
sa agriculture.
<laughs>
Ma'am, nakailan na po tayong presidente, di ba?
Boost local, mm.
Opo. Pero 1995 po kasi tayo pumasok sa World Trade Organization eh.
Oo. Mm.
Dati may control pa ng kaunti sa rice, diba?
Mm. Mm. Pero yung nga po, ano, ang sinasabi po ninyo, pagbutihin ang local production, that is the key.
Yun.
Ngayon, dahil po sa mataas ang input cost, no, ang production cost, so obligado ka mag-subsidize din sa pagbili ng palay para kapag ito'y giniling, yung presyo nito, kasi doble ka agad, hindi ho ba ma'am, ano po? So para din mas mura yung bigas sa merkado. Pero yun nga, hindi pa pwedeng makipagsabayan sa imported kasi iba ang presyuhan nito.
Isa din tinitignan natin sa ngayon, ang pagkakaiba ng 2024 ay may malaki daw, no, na budget sa input.
Mm.
Pero ang isang inuungot din ng mga magsasaka ay sana yung input na yon ay kahit sabihin na natin may subsidy, una sinasabi nila kulang, no, sa laki ng ektarya.
Mm. Mm. Mm.
Let's say kahit kalahating ektarya, kulang yung subsidy na yon.
Mm.
Pero ang isa pa nating nakita ay sana mag-focus talaga sa hindi chemical na mga inputs.
Mm.
Nang sa ganon, eventually ay kaya nating gawin yung ating mga organic inputs.
Mm. Mm.
Pero mukhang pati po yung pagsasubsidize ng inputs ay pagsasubsidize din sa negosyo ng mga input sellers at importers.
Mm. Oo, oo. Mm. Oo, kasi nga itong mga fertilizer na ito, hindi ito organic, no? At umaasa ka dito sa importasyon din. Opo. Napakainam itong pag-usapan. Nako, ma'am, mahaba-habang kwentuhan po ito. Magandang pag-usapan din itong mga makinarya, di ba?
Mm.
Itong PhilMech, if you notice, bumibili ang gobyerno ng makinarya, pag dinala doon sa farmer, sasabihin ng farmer, hindi ko naman kailangan yan.
Oo.
Hindi, tanggapin, libre naman eh. Di ba? Supplier-driven ang kanilang mga...
May mga ganun na po. At pinaparentahan po yan na hindi po binibigay directly sa mga cooperatives.
Mm.
May rent po yan to the DA.
Mm-hmm.
Kaya sabi namin, okay, another business, no, for the machine importer.
Mm. Opo, oo. Okay, sige ma'am. Salamat po na marami sa inyo pong panahon, Ma'am Rosario Guzman, and good to hear you again, ma'am. Salamat po.
Maraming salamat po.
Thank you.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.